na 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 ba gusto mo sumali sa Little Miss? Ha? Yung tumataas-taas yung kamay. Dalawang kamay. Ayan, o. Ikot. Tayo <laughs> Dalawang kamay. dali Tapos yung dalawang kamay. Na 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 <laughs> na la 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 na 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 igot yeah oh lapit lapit dito na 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 sexy <plus speeding into PTSD> <parfois> ano <manipulation>. sayaw <inaudible> oh tawa sabi mo eight ayaw mo nina ang ganda mo ilakas mo ang ganda mo oh tawa

na no, no, no. ano daw gusto mo paglaki ayaw mo lumaki bakit e di ano Miss Thailand na lang Miss Iraq e ano gusto mo ah pag tinanong ka daw ng teacher mo ang ah, bebe ilang taong ka na ano isasagot mo eh ano daw, tunay mong pangalan. Lakas mo. Ano? Sino bang nanay mo? Eh, yung tatay mo, sino? Jomar, anong pangalan? Jomar, ano? Oh, jo love mo ba yan? Naka, eh, bakit? Eh, yung mama mo, love mo? Eh, yung papa mo, love mo? Eh, si Ninang love mo? Oh, eh, si Ninong? Love din? Oh, ka na. Na, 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 Ikot! La, Oh, lapit ka dito, tapos gabento ka. Oh, tapos tatawa ka. Yung malakas, magandang tawa.